Oh. O oh. Ano yun? Ano yun? Hoy! Oh, Galing jump cue. Kiss, kiss! to dito, dito, dito. Dito, dito, dito. mo. Diyos yan. Parang mali okay, mo ba Yan! <coughs> <coughs> chat! <laughs> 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 Bakit? Totoo na <lang> yun bre! <laughs> Laban ulit yung malalakas <laughs> Pre, bawal ka na mapigun, pre. Ha? Laro lang ha Okay lang kahit magalo Uy! <laughs> <laughs> <Oy>, ang galing! <laughs> gis, pre, gist na! Banat-an, banat-banat

Libre pa rin sumayon. lang, lang, laro lang yan. Oh. Ikaw naman, galingan mo, scratch. Oh, yan, tutok mo. Yan, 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 scratch. Yan, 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 yan. Yan, yan, yan. yan, yan. Gis, gis, gis. dito, dito, dito. Dito, dito, gis. Diretso yung yan. mo. Gis yan. Parang mali ah. Okay, biray mo ba eh? Oh, <laughs> Yan! Okay lang bro. Ha? Anong tisa? Anong tisa? Tawa ko pa neto ah. Wala ko tawa-tawa ka. Okay na Kung gusto nyo tumawa pa, igup. Jis. Jis. Bebe. yeah, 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 ya. Yeah. Diray mo. <laughs> Oy, good <job>. shot. <laughs> Oy, buti na lang lumayo, Jis. Buti lumayo, Jis. Ano masasabi mo sa tira niya, Tan? Magaling, magaling na. Bakit? Isa pala pa, ano kayaw na? Laro lang yun, pre. Hmm, lakas ng banda. Tutok na, pare. Tutok na, tan. Tutok na, tutok na. Ayan yan, biray mo. Bang! Isa ka side pocket pala yun. Pesing lang. Ayan, bakit din eh. Wala ibang tapong eh. <laughs> ano ko dyan bagong tako? Ano ko tako? Oo, oh, nolok po. Jis! Pachat, pachat. Tutok mo, pre. Tutok mo. Tutok mo, dos. Tutok mo, dos. Yan, yan. <laughs> bang Tutok mo na mo Tutok, tutok. Robby Pamato, ah. Dala-dala. Jis! 6 lang? 6 lang, 9! 6 lang, So, yun, bro. Oh, scratching. Ano, Gul? lang. Scratch mo! Wag, wag! Wag! Scratch. <laughs> Patay. Ako. Ngayon. ah. Oh, Ako manalo kaya talo. Patay. Oh. Okay oh, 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 <laughs> <laughs> eh, na. 1-0, 1-0 1-0 1-0 Eh, bye. Bye, jis na bye. Bye, jis lang yun Sige na, bansi na lang, bansi Pwede pa ba naman bawi eh Abayan hanggang hapon yung pre. Oh, may naman talo ka dyan. Uh, ano, basic lang. Laro lang yan pre, enjoy lang. Oh, game to, game to, game to. Ay, nagubad, ay, ay, ay. Nagubad. Nagubad. <laughs> Para pa. <laughs> game na. Laro lang. Goal. <tipos> Di sa. Bengeng. Goal. Scratch. Buti may kiwan. Buti may kiwan. Dos, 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 dos. lakas ng tira mo talaga. Tira mo! Ito sa tubig. Hoy, sulay. Hoy. lang. Pataway pa ako. Hoy, ano yun? Good shot yun. ng Diyos. <laughs> Guling ni Dogul. Oh, oh, oh. Church, yan! Jis, jis. Parang jis, jis. Parang jis, jis. Ulo, yung jis. Placing lang. Oh, okay, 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 ano yun? Ano yun? Okay. Ay! Oh, Ay! jump cue. <laughs> <laughs> jump cue. Taw -taw. Wala yung pre, lang wala. <laughs> Adan pa sa para sa iyo si Dagul talaga. Sanay sa billiard pati pool. sanay? Ka din pre. Sanay ko Sanay ka din. Pasok mo! Ocho! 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 Ayan, ocho na yan pre. Ko na pag nishot mo yan. Yun! Table, okay, tres. Pato. Blessing lang. Tres lang ulit, pre. Ano yun? Budget. Oo. Oh. Sablay. Uy, bakit mo kinamay? Bakit mo kinamay? Bakit mo kinamay? Bakit mo kinamay? Dan! Uy, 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 uy! Uy, uy! Ha! chat! Bakit? Katuwaan lang yung bre. <laughs> Katwal. Tumatawa. Tumatawas ke papa e ho. Oh. Paigop. Tumatapa paigop. Eh ya ya, bawi bawi uh, uh. <laughs> ya ya. Ya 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 sablay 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 tracing lang where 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 where, where, where? Saan yan, saan where, where, where? Oh. tisa mandirigma tisa mandirigma yun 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 ayo <laughs> ayo ayo bibirra bibirra yun kulang sa tisa <laughs> Di you know, na nga tumatawa, Pri! <laughs> Oo, oh, kantahan, laban sa kantahan to Kantahan Sipat oh Sipat Sipat kay Latis <laughs> Galit siya, guys Debe Sayang Galingan mo pre, pakita mo yung tumbok mo totoo Labas mo yung tumbok mo Ayun oh no? Galit siya guys Inumura niya ako guys Ayan, Ay, ayan, ayan, ayan Ayan Chete Chete, daan Yun, yun Yan Uy Dalawang beses na yan Ayaw, lima Hindi mo ako tumatawa Hindi na ako tumatawa ko eh. Ah, binibigil. Hindi kaya kapag to eh. Hindi nga ako natatawa Huwag ka magalit laro ka lang. Yun. Dalawang bola pa yan, panalo ka pa dyan. Sure mo lang. Banat. Okay, pagkakataon, bawi, bawi. Ayan, ayan, yan, yan, yan. Bakit mo kinamay? Bang! Pasok mo! Pasok mo! Patay, diretsyo. Last bull. Yun, sablay. Boarding. Tutok mo! Tutok mo! Tutok mo! Itutok mo! Tutok mo! Tesing lang, gul. Sipat, sipat, sipat. Sipat. Yan. ay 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 yan. yan, yan, yan. Ati, blessing lang blessing lang blessing Praising... to to blessing lang pre ủng hộ các patay lang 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 Isha, pre, Isa bisa, party, tapi yuk. Isa, Isa. Oi, ya, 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 dia na. bang, bang, yang bang, bang, guys bang, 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 hahaha bang, pelayanan bang, Budget! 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 <laughs> Tinanggalan ng karapatan! <laughs> Daya! Grabe ka dan! Hindi niya kaya! Hindi niya kaya! Eh, Hindi niya kaya! Yaya! Pag Side nun yun! Tutok Yan! <laughs>

Bye.